Miss Mahra!
Hello!
Oh my goodness! Hello, hello!
Nice meeting you.
Pleased to meet you.
Ito po, at least kahit papaano lang, kahit konting ano lang naman po. Kasama natin ang mahal na Presidente Bongbong Marcos. Na siyempre, inspirasyon din natin sa pagtulong po.
Ayun. Oo.
Meron ako ibibigay na kahit papaano po panggastos ninyo na 30,000 pesos.
Oh my God!
Yeah.
Oh wow, that's so sweet of you. Thank you! Oh my God!
One, two.
Nagkaroon ako ng konting problema dito sa bahay kasi we're trying to sort out the owner. Actually, we're trying to find the owner. And itong pera na binigay mo sa akin ay makakatulong.
Ah, okay. Ang wish ko lang talaga na sana hindi kayo nawawalan, bibigyan talaga ng guidance. Naniniwala po kasi ako talaga na ang Panginoon talaga tinitingnan. Ano po ang mensahe ninyo sa mga kababayan natin sa Maynila?
Hello po. Magandang gabi sa inyo. Si Cita Astals po ito. And naanyayahan ko po sana kayo na manood ng at tangkilikin yung Facebook ng Mahra Tamondong at the woman is wonderful. Okay? And I'm sure she'll come around to see you and make you very, very happy. I know. Thank you.
Number one ka sa aming puso, Mayora Mahra Tamondong at kanyang Team Super Mahra na may mabilis na tulong, may malasakit sa tao. Ang may tunay na may puso sa serbisyo ng mamamayan.